Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mainit na binanatan ng komedyanteng si Pokwang ang isang TikToker na nandidiri sa Sardinas.
Iba na lang i-challenge nyo sa akin. Wag na tong sardinas kasi hindi ko talaga kaya. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya.
Sa kanyang post sa Instagram, ay ibinahagi niya ang kanyang video na naglabas ng saloobin sa naturang TikToker. Hindi man niya ito pinangalanan ngunit inilarawan niya itong maarte.
Happy food ko to. Sardinas. Sobrang love na love ko ang sardinas. Kaya yung mga gumagawa dyan ng content na para bang diring-diri sa sardinas, parang pinandirian mo na lang yung kung ano lang yung kaya ng kainin ng mga kababayan nating naghihirap na hindi naman nila gustong maging mahirap. Huwag ganun, te. Sarap nito.